Kahulugan ng linta sa panaginip. Ang panaginip ng isang linta ay hindi komportable. Ito ang mga hayop na ang trabaho ay sumisipsip ng dugo ng kanilang mga biktima ng walang awa. Nakakatakot ang pakikipagtagpo sa mga nilalang na ito habang natutulog. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagkawala ng enerhiya at malakas na panginginig ng boses sa maraming aspeto ng iyong buhay. Kapag iniisip mo ang mga hayop tulad ng mga linta, ang interpretasyon ng panaginip ay nagsisimula ng masama dahil ang mga parasito na ito ay magbabawas ng lahat ng magandang enerhiya sa iyo at magdudulot ng isang estado ng pagkapagod. Ang pagkakaroon ng mga panaginip na may isang espongha ay maaaring magbigay ng iba't ibang mga interpretasyon. Ito ay nagpapahiwatig ng pagtagas ng sapat na lakas at sa kabilang banda, hinihikayat nito ang paggising at paglago sa bawat aspeto ng buhay. Gayunpaman, tulad ng nalalaman mo, ang mga linta ay mga nilalang na ginagamit ng maraming tao bilang alternatibo sa natural na gamot. Ang hayop na ito ay kapaki-pakinabang para sa pag-aalis ng isang bagay na hindi pangkaraniwan sa katawan ng tao. Sa makatuwid, masasabi natin ang panaginip na ito ay may mabuti at masamang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta na sumisipsip ng dugo. Ang panaginip ng mga nakakapit na nilalang na ito ay kadalasan nagpapakita ng pag-asa ng isa pang bahagi ng iyong buhay at kadalasan ay hindi ito patas. Ang bawat tao ay dapat magkaroon ng lakas upang maging malaya sa bawat aspeto ng buhay nang hindi kinakailangan mag-isip tulad sa paghahanap ng emosyonal na suporta. Makakatulong kung maiiwasan mo ang pagsipsip ng enerhiya ng mga taong humaharang sa iyo nang walang pag-aalinlangan. Kung hindi, magdurusa ka at ito ay magdadala ng hindi magandang pagbababala sa iyong kaluluwa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming linta. May mga taong may masamang intensyon at hindi masyadong mabuti ang lalapit sa iyo. Dapat ka maging matalino at agad na umalis sa nakakalason na kapaligiran. Ang pagkakaibigan ay maaaring maging bahagi ng isang grupo ng mga tao na gustong isakripisyo ang iba para sa kapakinabangan. Sa makatuwid, kailangan mo magkaroon ng kamalayan sa saloobin at pag-uugali ng isang kahina-hinalang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta sa iyong katawan. Ang panaginip tungkol sa mga bloodsuckers sa iyong katawan ay maaaring magpakita ng epekto ng mababang pagpapahalaga sa sarili at emosyonal na pinsala. Ito ay nauugnay sa pandaraya sa pananalapi ng mga taong may malapit na relasyon sa lipunan. Ang ambisyong paninibugho at pagkamakasarili ay maaari maging alalahanin sa mga karakter na ito. Sa kabilang banda, ang presensya ng mga linta ay nagpapalabas ng mga nakakalason na damdamin at emosyon at nauubos ang lahat ng iyong enerhiya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na linta. Ang panaginip na ito ay isang magandang senyales dahil ang imahe ay magiging hudyat upang kumpirmahin ang pagkaputol ng mga makamandag na relasyon sa mga taksil. Iminumungkahi ng panaginip na ito na dapat kang lumayo sa mga taong may bad vibes. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta sa kama. Ang panaginip ng mga linta sa isang lugar ng pahinga ay kumakatawan sa isang comfort zone. Kailangan mong isaalang-alang at suriin ang parehong mga kahinaan at kalakasan sa pamamagitan ng pagbuo ng isang plano sa kalidad ng proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta sa iyong mukha. Ang panaginip ng isang linta sa iyong mukha ay nagpapakita na wala kang malinaw na pang-unawa. Inaanyayahan ka ng pangitain na ito na buksan ang iyong budhi upang tumugon ng tama kapag nakatanggap ka ng mga opinyon mula sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na linta. Kung nanaginip ka ng mga itim na linta, nagpapakita ito ng kakilakilabot na enerhiya sa paligid mo. Ito ay mga aksyon o tugon mula sa mga taong kilala mo ng maraming taon o nagsisimula pa lamang na pumasok sa iyong lupon. Kailangan mong maging maingat kapag nagaganap ang paglipat na ito. Dumarating ang mahihirap na panahon, ihanda ang sarili sa hindi magandang sitwasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng linta. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang sapat na kapasidad at seguridad upang harapin ang mga taong makakaapekto sa iyong buhay. Ito ay isang magandang oras upang ipagtanggol ang iyong sarili. Madarama mo ang katahimikan, kapayapaan at kalayaan sa pagsisisi na nagreresulta sa mga nakaraang yugto kasama ang mga individual na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta at uod. Ang panaginip tungkol sa mga uod at linta ay nagpapahiwatig na dapat ka maging mapagbantay at kumilos sa mga problema para sa mga partikular na sitwasyon. Gamitin ang lahat ng lakas na mayroon ka at i-project ito ng ligtas. Palayain ang iyong sarili mula sa masasamang enerhiya at magpatuloy sa pagpapabuti sa lahat ng bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting linta. Ang panaginip na ito ay nagdadala ng magandang balita dahil ito ay kumakatawan sa isang positibong pagbabago kung saan ang kasaganahan at katatagan ang magiging pangunahing tauhan sa ilang panahon. Kailangan mong maging sapat na pasensya para sa pagkakataong dumating sa oras. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig ng isang pasukan upang makatanggap ng magandang kapalaran at magandang enerhiya mula sa mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga linta at palaka. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng proseso ng pag-unlad ng sarili sa pag-unlad. Nagpapakita ito ng isang tiyak na kapasidad para sa pagpapabuti at ebolusyon. Ang pagbabago ay kadalasang medyo nakakatakot na hakbang, ngunit magandang tumingin sa labas.